Magandang araw mga kaibigan. Sa video na ito, kikilalanin natin ang isa sa mga dakilang santo ng Simbahang Katoliko na may malaking ambag sa larangan ng edukasyon. Siya si San Juan Bautista de la Salle, kilala bilang ang tagapagtaguyod ng edukasyon. Sa kabila ng mga hamon at kontrobersyang kanyang hinarap, nagawa niyang magtayo ng mga paaralan at institusyong hanggang ngayon ay nagbibigay ng edukasyon sa mga bata sa buong mundo. Huwag palampasin ang makulay at inspiradong kwento ng isang santo na nag-ukit ng kanyang pangalan sa kasaysayan ng edukasyon. Samahan niyo ako sa isang makasaysayang paglalakbay upang mas makilala ang buhay, misyon, at mga kontribusyon ni San Juan Bautista de la Salle. Alamin natin ang mga sakripisyo at dedikasyon niya sa pagtuturo at ang mga aral na iniwan niya para sa atin. Ihanda na ang inyong sarili sa isang kwento ng pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal sa edukasyon. Ipinanganak si Juan Bautista de la Salle noong Abril tatlumpu, isang libo anim na daan at limampu't isa, sa Reims, Pransya. Siya ang panganay sa sampung magkakapatid sa isang pamilyang may kaya at relihiyoso. Sa murang edad, nakita na ang kanyang matinding pananampalataya at interes sa pag-aaral. Siya ay nag-aral sa College des Bons Enfants at sa edad na labing isa ay nagsimulang mag-aral ng teolohiya sa Sorbonne University sa Paris. Nang mamatay ang kanyang mga magulang, bumalik siya sa Reims upang alagaan ang kanyang mga kapatid.
Sa kabila ng mga responsibilidad na ito, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral at naging pari noong isang libo anim na daan at pitumpu't walo. Noong isang libo anim na daan at pitumpu't siyam, nakilala ni Juan Bautista de la Salle si Adrien Nyel, isang laiko na nagtatayo ng mga paaralan para sa mga mahihirap na bata. Sa kanilang pagkikita, napukaw ang interes ni Juan sa pagtuturo. Tinulungan niya si Niel na magtayo ng mga paaralan sa Reims at kalaunan ay inialay ang kanyang buhay sa edukasyon. Nakita ni Juan na maraming mga guro ang kulang sa kakayahan at hindi sapat ang kaalaman sa pagtuturo. Kaya't nagdesisyon siyang magtayo ng isang komunidad ng mga lalaking guro na tatawaging Brothers of the Christian Schools o Frères des Écoles Chrétiennes sa Pranses. Noong isang libo anim na daan at walumpu, sinimulan ni Juan Bautista de la Salle ang kanyang samahan ng mga guro. Pinili niya ang mga lalaking may mabuting asal at dedikasyon sa pagtuturo upang maging bahagi ng kanyang samahan. Sila ay nag-aral at nagsanay upang maging epektibong mga guro. Naging modelo ang kanilang samahan ng komunidad na nagbibigay ng libreng edukasyon sa mga mahihirap. Sa kabila ng kanilang mabuting hangarin, nakaranas sila ng maraming pagsubok. Maraming mga pari at guro ang kumontra sa kanilang pamamaraan dahil ito ay naiiba at nagbabago sa tradisyonal na sistema ng edukasyon. Ngunit sa kabila ng mga balakid na ito, nagpatuloy sila sa kanilang misyon. Isa sa mga malaking kontrobersya na hinarap ni Juan Bautista de la Salle ay ang pagtuturo ng mga wikang lokal imbis na Latin. Sa panahong iyon, ang Latin ang pangunahing wika ng edukasyon at relihiyon. Ngunit nakita ni Juan na mas magiging epektibo ang pagtuturo kung gagamitin ang wikang naiintindihan ng mga bata. Dahil dito, maraming pari at opisyal ng simbahan ang kumontra sa kanya at sinubukan siyang pigilan. Isa pang hamon ay ang kakulangan ng pondo. Sa kabila ng kanilang mga proyekto, madalas silang kapusin sa pera. Minsan, kailangan nilang mangutang o magbenta ng mga ari-arian upang maipagpatuloy ang kanilang mga paaralan. Ngunit dahil sa kanyang matibay na pananampalataya at dedikasyon, nagtagumpay si Juan na mapanatili ang kanyang mga paaralan at maipagpatuloy ang edukasyon para sa mga mahihirap. Sa kabila ng mga pagsubok, nagtagumpay si Juan Bautista de la Salle sa kanyang misyon.
Itinatag niya ang unang normal school para sa pagsasanay ng mga guro noong isang libo anim na daan at walumpu't lima. Ang normal school na ito ang naging modelo ng mga modernong paaralan na may layuning sanayin ang mga guro upang maging epektibo sa kanilang pagtuturo. Isa pang mahalagang kontribusyon ni Juan ay ang pagkakaroon ng sistematikong kurikulum at mga aklat-aralin para sa mga estudyante. Nagturo sila ng mga asignatura tulad ng matematika, agham, at sining bukod sa mga tradisyonal na asignaturang pangrelihiyon. Ang mga paaralan ni Juan ay naging bukas para sa lahat ng bata, anuman ang kanilang antas sa lipunan. Namatay si Juan Bautista de la Salle noong Abril pito, isang libo pitong daan at labinsyam, sa edad na animnapu't pito. Ang kanyang mga gawain at kontribusyon sa edukasyon ay hindi nakalimutan ng mga tao. Noong Mayo dalawampu't apat, isang libo siyam na daan, siya ay kinanonisado ni Pope Leo Xaya at opisyal na naging santo ng Simbahang Katoliko. Noong isang libo siyam na daan at limampu, siya ay itinalagang patron saint ng mga guro ng kabataan. Hanggang sa kasalukuyan, ang mga institusyon na itinatag ni San Juan Bautista de la Salle ay patuloy na nagbibigay ng edukasyon sa mga bata sa buong mundo. Ang kanyang halimbawa ng malasakit, sakripisyo, at dedikasyon sa edukasyon ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa maraming tao. Ang mga paaralan at unibersidad ng De La Salle ay patuloy na nagtataguyod ng dekalidad na edukasyon at mga aral ni San Juan. Mga kaibigan, ang buhay ni San Juan Bautista de la Salle ay isang patunay na ang edukasyon ay isang makapangyarihang instrumento ng pagbabago sa lipunan. Sa kabila ng mga hamon at kontrobersya, nagawa niyang magtayo ng mga institusyong patuloy na naglilingkod sa mga bata hanggang sa kasalukuyan. Ang kanyang dedikasyon at pagmamahal sa edukasyon ay isang inspirasyon na sana'y ating tularan. Sa kanyang mga sakripisyo at gawaing pang-edukasyon, ipinakita niya na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa yaman kundi sa bilang ng mga buhay na ating nababago. Salamat sa inyong pagsama sa atin ngayon. Kung mayroon kayong mga tanong o komento, huwag mag-atubiling mag-iwan ng mensahe sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwento ng pananampalataya at inspirasyon. Paalam at ingat lagi!
Patuloy nating alalahanin na sa bawat maliit na gawa ng kabutihan, tayo ay nagiging instrumento ng Diyos sa pagpapalaganap ng pagmamahal at pag-asa sa mundo. Maraming salamat at hanggang sa susunod nating pagkikita, ito pa rin si PinoyMoTV signing off.